Hi guys! For today's video, sasamahan nyo naman ulit ako ngayong araw ang mga kaganapan dito sa aming bahay. Ayan nga, at umagang umaga tayo ay naglalakad patungo sa maglilinis ng ating kuko, char. Tayo ay magpalinis ng kuko guys kasi medyo matagal-tagal na rin tayo no hindi nakapagpalinis ng aking kuko. Simula nung magpipesta dito sa amin, hindi kami nakapaglinis kasi nga linagnat yung maglilinis ng kuko. Kaya ayan, at ngayon lang tayo makapagpalinis ng kuko no, at kumakati-kati na talaga yung aking mga kuko, char. At ayan nga, at nagdala talaga ako ng Cutex kasi bagong bili lang yan ni Auntie Ronby at nagustuhan ko yung kulay niya. Tingnan mo naman yung paligid natin at umaambon-ambon pa talaga. Ayan, at medyo malapit naman yung bahay dito sa naglilinis ng aking kuko at tinalakad lang talaga yan. At swerte-swerte din ako no dahil nandito lang siya sa bahay nila at hindi siya nag-alis-alis no at nag-ikot-ikot doon sa Buray. Kaya ayan, swerte tayo. Minsan kasi guys is umiikot-ikot ito siya at naghahanap ng mga customer doon sa crossing ng Buray at buti na lang talaga ngayon pagpunta natin dito is nandito siya. Kaya ayan guys, kinukutikan na yung ating paano at medyo malapit-lapit na tayong matapos. Ayan pala ay second customer na ako. May nauna na kanina dito at ayan, at pangalawa tayong customer no. Buti na lang talaga ay hindi nakapila yung nagpapalinis ng kuko dito dahil minsan kasi guys is nakapila yung magpapalinis dito sa kanya dahil napakalinis niya maglinis ng kuko at nagustuhan talaga namin no. Lahat kaming magkukumare ay dito talaga nagpapalinis sa kanya at kumare na rin namin siya. Shout out nga pala sa iyo at hindi yan siya nagpapamention kung sino siya. Char, alam niya na yan kasi followers ko naman yan siya at viewers ko naman siya. Ayan nga. At nagmamaritisan kami habang naglilinis ng kuko. Char. Siyempre, hindi yan maiwasan pag tayo ay nagpapalinis ng kuko. Siyempre, nagpalinis, nagpalinis. Magmarites-maritisan talaga yan. At ayan, at tuwang-tuwa nga ako at tawang-tuwa dyan dahil nga yan yung pinagkikwentuhan namin. Dahil nga ako ay nag-video-video dyan at ayan yung aming pinagkikwentuhan dyan, yung aking pag-video-video at saka yung aking pagwa-vlog, no? So ayan, at fast forward na tayo at nakauwi na nga ako dito sa bahay namin. Ayan nga, at pinapatuyo ko yung aking kamay habang naman ako ay nagpapatuyo ng aking mga kuko sa kamay at ayan, at nag-i-exercise muna ako, no? Dahil nga sumasakit-sakit na yung aking braso at saka tiyan, kaya ipupush na lang natin para mawala yung sakit. Char. Ayan, at habang ako ay nag-i-exercise, naalala ko nga pala yung aking mga sinampay at inilabas ko nga pala sila. At baka umulan pa, kaya ayan, kukunin ko na dahil tuyong-tuyo naman yan sila.
At baka maulanan pa yan at magbasa-basa na naman ulit, no? Kaya ayan, kukunin ko na siya at tutupiin ko na rin para malinis yung ating mga sampayin. At sinisipag-sipag ako ngayon dahil malinis yung aking kuko, char. Ayan, at umaambon-ambon na talaga dyan. Dahil nga na buti na lang talaga naalala ko na may sinampay ako na at inilabas ko yung aking mga linabhan, no? Kasi gusto kong mag ano agad yung aking mga linabhan, matuyo ba at mabango kasi guys yung mga labahin natin pag nakabilad sa araw. Kaya ayan, at linabas ko talaga kanina para ngayong hapon ay matutupi na natin, no? At medyo marami-rami talaga yung ating tupiin ngayon at samahan nyo akong magtupi ngayong araw na ito. Pati itong mga kortina ay tutupiin ko na rin para nga is wala nang mga nakasabit-sabit dito kasi minsan guys dumadami din yung lamok, no, pag marami ding nakasabit-sabit dito sa ating bahay. Kaya ngayon ay sinisipag-sipag pa naman ako, kaya ayan, tutupiin na natin. At hindi talaga pwede na maraming nakasampay dito guys dahil dito na nga kami nagmi-meeting pag Friday, no? Kaya ayan, atupiin ko na siya. At nakakahiya naman sa ating mga tauhan or mga kapitbahay pag pumunta dito is nakalatag pa yung mga sampayin dito, no, na hindi pa natutupi. Eh, wala naman tayong trabaho ngayon, kaya ayan, tupiin ko na para mailigpit na rin natin yung mga kortina na ginamit natin ng fiesta dahil nalalabas lang naman yung aking mga kortina pag fiesta at may mga okasyon dito sa amin. Kaya ayan, ninaano ko din yung aking mga kortina guys, no, yung parang inaalagaan ko ba siya ba? Para din kasi sa susunod na fiesta ay magagamit pa natin. O di ba pinakita pa talaga ni Inday yung kanyang cutex, no, kung anong kulay. Pink at saka puti siya. Dalawa siya guys. Kaya ayan, gustong gusto ko yung parang ano niya kasi para siyang matte cutex. Ayan, at inamoy-amoy pa talaga ni Inday yung kanyang mga linabhan, no? Mabango talaga siya guys pag halimbawa talaga nabilad sa araw, no? At buti na lang talaga sumirak si Haring Araw ngayon at nagpakita siya. Pero pag hapon na talaga ay medyo umambon-ambon pero hindi naman lumakas yung ulan kanina. Kaya ayan, at sinipag na talaga ang inyong tindera magtupi ngayong araw na ito. At pag maabunan pa ito bukas guys, as last na nako, matatamarin na ako nito. Kaya ngayon pa lang sinisipag na ako, tupiin ko na. Pagkatapos kong magtupi dito is maliligo na ako kasi nga maniningil din kami doon sa Paranas. Aywan ko lang kung may masisingil tayo doon sa Paranas, no, dahil nga piyesta ngayon. At ayan na nga, at inano ko na nga yung pati yung mga hanger, ayusin ko din dyan at ililipat ko din sa likod ng bahay kasi nga nakakagulo din dito. Ayun nga, at sabi nga pala ng aking asawa, wag na daw kayo maningil dahil nga wala nga ang katao-tao doon sa palengke. Sabi ko nga kay Pansot, baka nandoon si Si ano doon yung isa naming customer kasi nga hindi yun siya taga Paranas. Ay nagtinda yun siya at nag-order. Sabi ko nga sa kanya, puntahan lang natin at sisingilin, baka bukas yun. So ayun nga, pagpunta namin doon guys, isarado lahat talaga yung mga tao doon sa merkado, no? Walang katao-tao. Kaya ayun, wala kaming nasingil. Ayun, kwento ko na lang sa inyo at marami talagang sarado ngayon. Dahil nga fiesta ngayon sa Paranas at hindi rin ako namiesta dahil nga is nakakahiya mamiesta, no? Hindi ko naman yung ugaling mamiesta. Oy, char. Minsan lang talaga yung parang may close talaga kami na friend, pwede rin yung pasyal-pasyalan natin, no? Pero ngayon ay ayoko talagang magpunta din sa mga pista kasi nga parang nakakasawa pa yung kumain ng mga kumain, no? Yung punta mo naman sa pistahan, kakain ka, iinom, ayun, mabobloated na naman ulit yung aking tiyan. Kaya ayan, at dito na lang tayo sa bahay at marami din naman tayong gawain katulad ng pagtutupi ng ating mga labahin na medyo marami-ramihin. Pero pagpunta talaga namin kanina doon sa Paranas guys, ang dami pa talagang tao, no? Mga, ewan ko, mga taga saang lugar yun. At ganito talaga dito sa amin pag piyesta, talaga namang ang daming tao at nabisi sila sa kain-kain, no? Kasi pag piyesta dito sa Samar guys is kainan talaga. At kwento ko nga sa aking ano kanina na pag sa Masbate talaga may piyestahan ay walang kainan, mga tanawin at mga panood-nood lang pag piyesta doon sa amin is natawa nga yung asawa ko dahil kwento niya dati. Yung pumunta kami doon sa piyestahan ay nagbaon pa daw. Kaya nga sabi ko sa inyo doon sa Masbate ay hindi naman uso yung piyestahan na kain-kainan, no? Dito lang talaga sa Samar guys, pag piyesta ay nako, talagang mabubusog ka at mabuburit talaga yung tiyan mo sa kakakain dahil sa super dami ng pagkain.
O siya, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat at sa susunod na naman ulit. Thank you and God bless you all. Bye-bye.